Hey yo, mga Toysters, kagigising ko lang at ito kagad bumungad sa atin, no? Something wonderful is waiting inside sa Jollibee. Nakalagay pa, unboxing on March 1, 2025. So ano bang mga characters, no? Apple, Ribbon, uy, para si Pochacco yan, ah. Cloud, Clover, at, uy, parang si ano yan, ah. Kuromi, no? Kung ang hula nyo ay Sanrio Characters, ayan, Sanrio Characters nga. At nakalagay dito may early access, no? February 28, 2025 ngayon sa select stores only. Sabi pa, line starts at 1 p.m., first 200 customers. Tapos may bago ka na naman pakulo. Ano yung nababasa ko sa comment section? Na blind box ang mga toys, no? Ano to, ubusan pera, Jollibee? Maganda pa naman yung mga characters. Tingnan nyo. Ayun, si Hello Kitty, si My Melody, Pompompurin, Pochacco, Kuromi at Cinnamoroll. Binigyan mo pa akong problema kung paano ko kayo makukumpleto, no? In any case, babalitaan ko kayo pag nakita ko ito mamaya sa Jollibee. At kung may alam kayo, comment down below kung anong mangyayari sa Kiddie Meal na to, no? Good luck sa inyo and see you next time, mga Toysters. Bye-bye!